Contestant number 2, please welcome Yana. Contestant number 2, yes, Yana. Thank you very much, Yana. Ito naman si Yana. Yana, bumati ka muna, iha.
Binabati ko nga pala dyan yung mga klase ko sa University of Rizal System Angono. Mga professor ko, sorry po hindi ako nakapasok ngayon. Pati po sa lola ko. Lola, nood ka lang dyan ha. Lolo, nood, panoorin niyo ako sa taas ha. Love ko po kayo.
Sa taas.
Opo.
Umakyat ng lolo mo dito. <laughs> Ang taas niya.
Galing niya po, no?
Okay. Ilan taon ka na, Yana?
20 years old po, Will.
Nag-aaral.
Yes po, second year student, tourism.
Ba't ka sumali dito?
Experience, Will, syempre pati exposure na to eh.
Ah, ganun. Ba't gusto mo maging artista?
Yes po.
Okay. Sino kasama mo?
Pinapakilala ko nga po sa inyo ang pinaka-sexy kong mama, si Mama Belle! Hi, Will! Nandito na kami!
Okay. Nanay Bel, ganda ng anak nyo. Nag-aaral, ano kung gusto niyo sabihin?
Yana, alam mo naman alam mo kung gaano ka namin kamahal. Lahat ng pageant na sinalihan mo, manalo, matalo, para sa puso namin ng buong pamilya mo, ikaw ang aming beauty queen. Isa lang ang hiling namin, anak, mag-aral ka mabuti, tapusin mo yung pag-aaral mo. Yung pagbo-boyfriend, okay lang yan sa amin. As long as alam mo kung hanggang saan ang limitasyon yung dalawa. Gusto ko makita kita na hindi kita ihahatid sa altar. Sa susunod na yon, anak, pag natapos mo na yung pag-aaral mo at nakamit mo na yung mga pangarap mo sa buhay. Ang gusto ko, makita kita nakatoga, ihahatid kita sa stage at tatanggapin mo ang diploma mo.
Wow. Bait ng mami mo, ha? Bait, ha? Okay, ano gusto mo sabihin sa kanya?
Ma, huwag kayong mag-alala ni Papa kasi yung pangarap niyo para sa akin na makapagtapos ng pag-aaral, tutuparin ko sa inyo yon. At syempre yung boyfriend, inspirasyon lang yan. Alam ko naman yung mga limitations natin. Ko.
<laughs> Sorry, sorry. Okay, totoo? Mm-hmm.
Love na love ko kayo ni Papa. Thank you sa pagiging pambansang Julalay.
Ay, anak, walang problema yun, anak. Basta kahit saan, para sa iyo.
No.
Love you, love you, love you.
Love you, Ma.
Sweet naman. Yan ang nanay, di ba? Ba't tinatanong, ano, ba't sinasabi niyo, pag mag-boyfriend ka, alam niyo yung limitasyon niyo. Ano ba yung limitasyon na yun? Hindi ko maintindihan yan. Ba't kayo ganyan mga magulang? May limitasyon ba ang pag-ibig?
Wala naman po kasi sa apat na magkakapatid, siya yung unang nagkaroon ng boyfriend.
Boyfriend. Yung dalawa, hindi.
Yung wala po, yung panganay ko is simula nung ano, wala pa. Hindi pa siya babae po, nakatapos po siya ng pag-aaral.
Babae ang panganay niyo. Hindi nag-boyfriend?
Hindi ko naman po siya hinuhusgahan. Ang gusto lang namin, alam mo naman yun anak ko hanggang saan.
Hanggang saan nga ba?
Kasi, well,
Hanggang saan? Hindi ko kasi hindi niyo prangka yun. Direct to the point. Ano ba ibig kong sabihin? Hindi, naguguluhan ako eh. Hanggang saan?
iba kasi yung pag ang anak mo ay babae, merong, alam mo na,
Eh, hindi ko nga alam eh. Ano ba yon?
merong mawawala anak na.
Hindi, madadagdagan. Hindi mawawala. <laughs>
Wag mo munang dagdagan anak.
Oh, yun.
Saka na yun, walang problema yun kung ilang apong ibigay mo sa akin. Basta ang gusto ko, makatapos ka ng pag-aaral mo.
Yun. Di tapusin mo na bukas.
Hindi.
<laughs>
Agad-agad na.
Okay, tama yun, nanay. Tama, tama. Para sa iyo.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the bell button para lagi kang updated. Yun lang!